Ay.
Padala. Salamat, salamat.
Salamat na. Ano po nga ba?
Sige, oh.
Dara mga idol.
Oh, kana mura hapon na. Oh. Lah, hala.
Ah. Apa ti usa diri?
Ha? Na pa?
Padua ka mo katapat to.
Mga idol oh. Dalag oh. Dako ko no. Oh, dalag oh. Oh, oh, oh.
Sana.
Barangay Tape, lungsod to lang.
Bali nandito. <laughs> Bali nandito kami mga idol. Na. <laughs> Binalikan namin yung sapa kung saan kami nakahuli ng kwan mga idol.
Ito.
Hito.
Ito.
Yun. Yung unang kwan namin, tayo ba?
Ay, or makita ko may.
Hmm. Mga idol.
Walang dag, makita na.
Oh, landa karon makita itom gumi kayo.
Ay, ay, naglalaktawan nyo
<laughs> Nagblo-blo.
Oh,
ite.
<laughs>
tawan.
Nara ba diya? Masundo na na.
Ham niti.
Ah.
Oh, dara day.
Ay, ay.
Kita.
Ah, di pa sama.
Hindi ko tao. Ayan.
Yun mga idol, magandang umaga nyo mga idol.
<laughs>
Sa yan, kasama namin si Tom Sumbian mga idol kasi ano mga idol.
Ayan.
Walang pasok.
Magpa-promote siya.
Oh.
Walang pasok. <laughs>
Pa-support sa pa-support sa channel niya mga idol.
Walang pa.
Tungke official mga idol.
Oh.
Oh, tongke.
Tongke Official.
Ayan.
Pa-support sa iyang channel mga idol kasi yon. Pangitaan na mo siya og content karon mga idol.
Upload na niya.
Hmm, upload kami mga idol.
Oh.
Ayan.
Uploadan ko na mga idol.
Hmm. Yon. Hi, niyo mga idol. Kumusta kayong lahat mga idol? Wala na mga idol. Tapos na yan ang aming mga ano, alitan mga idol.
Alitan. Wala na. Okay na kami lahat mga idol.
Oh, wala nang bad mga idol. Nagkasa ano, nagka-okay na may katanan mga idol.
Nakasun nakasundo na.
Okay na. Nagkasundo na kami mga idol.
Lahat mga idol pinatawad.
Oh, nakaayos na tayan mga idol.
Hmm.
Sana wala nang magbad ng ano, comment mga idol.
Comment ba?
Sana hindi yan maulit mga idol.
Hmm.
Sana.
Yun. Yo di, eh dong, nepan, dali.
Ah. Hmm. Dali dong, dali dong.
Adi ba?
Tagay, tagay.
Pwede.
Oh, dong, dali dong, tagay, tagay, tagay.
Dali. Dali. Oh, tagay ikaw. Aman. Nalagi diha Augusto.
Niya na balik.
Ya.
Ito na saka. Ah, lutanan
Oh.
Duha, tagay duha te.
na ito.
Oh.
Tagay te.
Oh, tagsay, tagsay.
Asa na tatangan?
Hmm.
Hmm.
Ayan, bali dito kami magsisimula mga idol. Yan kasi may oh, yun.
Gopo. Diarami gopo.
<laughs> Asa ba niya siya karon makita tang gwapo.
<laughs> Oh. Oh, dali gopo.
<laughs>
<laughs> Charot na.
Subukan namin dakpo namin mga ulo dito sa karp tilap o kanang kwan.
Wala ko eh.
Oh.
Dako na ito.
Subukan namin dakpon yan ma gopo.
Hmm.
Kung hindi pa kami matatinik. <laughs>
Hmm.
Ala, saan na ba to?
Oh, na lagi dah, lagi.
Puzo oy.
Hmm.
Ito
Ko, oh, yun na ng puzo diha.
isda mangyapon na.
Oh. Dong. Saldo, dara.
Oh.
Magkuan kami dito mga dong.
Manglambat kami.
Do, lambat kami.
Niko.
Dan, Master Dan.
Ayan.
Kumusta kayo bagong kasal? Master Zone.
Kapilaan man, kapilaan. <laughs>
Oh.
<laughs> Okay. Jeff.
Lahat.
Yun.
Ay, nagano si Jeff?
Unang-una, salamat kay Kuya Eric at Ate Wina. Salamat
Ayun, yun.
Oh.
sa ano, biyaya at sa kay Gracia yan.
Oh. Oh. Salamat,
Salamat
<laughs>
salamat.
Kuya, Ate Wina.
Salamat.
Salamat talaga.
Kuya.
Ayan. Maraming maraming salamat po, ate.
Kuya, salamat, maraming salamat, ate.
Libre duha ka buwang usap.
Salamat eh, ni ano, California.
Ayan.
Salamat.
Kunyaway, salamat sa gipadalang kwarta mga
Ay.
Padala.
<laughs> Salamat sa ano
Salamat, salamat.
Agro.
kunyaway.
Na, na. Sige, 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 pasalamat ni kuya. Karang California, California.
Wala ko sila katawa.
Ismael.
California, tarong nga.
<laughs>
Sige katawa.
Tarong nga.
Nga pero
Tarong nga.
Salamat sa kunyaway sa gipadalang.
Doon lang sa na imong kuan, kaon.
Ato.
Salamat.
Ayun.
Tarong nga.
Salamat sa gipadalang pira mga
Uh, pambaon sa mga bata,
Una.
pambaon sa
sir.
Gracia.
Uh, pambaon.
grasya ma.
California boys, salamat sa ano, pinadala nimong pira
Uh, pera ba?
Tun inom sa tubig aron.
sa mga bata ko para sa ilang pag ano, pag-eskwela,
Ayun.
Mm.
pambaon. Maraming salamat, maraming
Salamat.
Salamat.
Maraming
Salamat dol.
salamat California.
Salamat.
Salamat, shout out, shout out.
shout out, sir.
Shout out sa'yo dol.
Mm. Kuya, shout out, Kuya Nasaway, shout out.
Ayan.
Mm.
Kuya Eric,
Shout out.
Shout out.
Shout out.
shout out. O Ate Wina, shout out.
Yun.
O Idolito, shout out.
Yun, eh, shout out to dol ito,
Out.
Oh, Ma'am Dede, shout out niyo
M J J. Shout out.
Ayan.
lahat.
Shout out.
Ang katong shout out.
Oh, shout out mo gwapo. Shout out mo
Ah, shout out.
Ah.
Master Dan, Master John,
Oh.
Shout out.
shout out og ano?
Shout out.
Dong, Saldo, shout out nimo, Dong.
Ayan, shout out, tol.
Mm, shout out. Ay si Jeff Rock day.
Mm, shout out. Oh, Jeff, kasat mo, Jeff.
Cash
Nasaan
Kami kanina.
out.
ka ba?
Ah, cash out di oy, cash out di.
Shout out.
<laughs>
Nagano sila ron, naga kuno sila. Oh, namingwit sila, namingwit
Namingwit sila.
Mm,
sila.
Kasama si Idol Tata, semua Idol Tata.
Mm. Tata og si ano, si Ryan, Ryan, Ranske,
Ay, Anski.
Ryan, shout out dol.
oo. Oo.
<laughs> Kana.
Ryan.
Shout out.
<laughs>
<laughs> Yan, mga.
Gopo, kapag makahuli kami, Gopo, paibuon takas malaking hito dito.
<laughs>
<laughs>
Ayan, bali.
Sana, Gopo, di may laman to dito.
Sana makahuli kami mga idol.
Kung hindi kami maka ano, Gopo dito, maraming dalawa dito mga taga-sugsungay mga oh.
Ito mo mga idol.
Oh, tumon.
<laughs>
Subukan namin
<laughs> Liwat itong ke.
Ah!
lubaging liig. <laughs> Oh, subukan namin lubaging liig.
Liwat itong
<laughs>
<laughs> Di kita kita bago na na.
Oh, para tutumbahin.
Diba?
Mm. <laughs> Sige, mga idol.
Ayan.
Mamaya na lang.
Yun, may la pagsimula na mga idol.
Mainit.
Oo.
Kasi magpahinga pa kami.
Mm, pahinga muna kami mga idol.
May ano, da kami ng soy-soy. Dito lang kami sa kilid.
Ayun.
Mm.
Hindi kami magpakita nga magsoy-soy mga idol kasi may kasama kaming bata mga idol.
Bata.
Si Iti.
<laughs>
Bata pa day kate.
<laughs> Oh.
Mura mag uno.
Ma, may mga bata ba? Mga, mga, mga bata nga nanood.
Oh, kato ah kato day mga bata day.
Oh.
Mo nang among gitagaan sa una pag ari na mo.
Oo.
Mga bata ba gitagaan na mo na. Kamo to dong?
Mm.
Katong gitagaan na mo hawan? Oh, na lagi.
Katong last kon mga video mga idol, katong nakahuli kami ng kasili.
Hmm. Bata na ni ano Jesus.
Jesus. Ayan.
Hmm. Pila mo ka isondong? Upat.
Upat daghana kugihan kayo itong iyang papa.
Oh. Ana. Ha? Wang uban. Ang batang Jesus wang uban. Oh.
Ayan. Yan bali maya-maya.
Nam lagi taga ni mo imo na taga dong?
Maya-maya na lang siguro mga idol.
Ha? Taga na na.
Yan mga idol, bali bago tayo magsisimula mga idol, shout out muna tayo mga idol. Ayan. Bali silang Master at si Idol Tongki, sila yung magdakuan sa kuan lambat ba, magdapi sa lambat. Katapos ito mga idol, tulong na ako mga idol. Yan. Bali shout out kay Ate C C three Fox. Ayan, shout out dyan ate.
Yan, shout out dol.
Kay Ma'am Nora Pantinople, ayan, shout out.
Out.
Kay Sir California Boy, ayan, shout out po, sir.
Shout out dol.
Ayan.
Out.
Kay Ma'am Juan Sabado at kay Ma'am Lorna Dadula, ayan, shout out.
Shout out.
Shout out.
Kay Pimi Husay, ayan, shout out.
Hindi kuha akong dangla.
Kay Ryan Oxtero, ayan, shout out. Kay Jay Bautista, ayan, shout out idol.
Ryan Oxter oh.
Oh.
Papang Kyle.
Basin. Kay Arlene De La Rosa, ayan, shout out.
Out.
Kay Ilading Albay Reyes, ayan, shout out ma'am.
Shout out.
Kay Walter Topage, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Elmer Kaba Kabalil Cabilos, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Idol Erwin, ayan, shout out. Kay Arman Bugto, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Angelito Capistrano, ayan, shout out.
Shout out.
Kay Jerome Olivario, ayan, shout out.
Tabang
Kay Anika Eunice Manango, ayan, shout out po. Kay Sean Ray Vlog, ayan, shout out. Kay Jerby Gako, ayan, shout out po. Kay Luciana Kalibay, ayan, shout out. Kay Vilma J. Cañete, ayan, shout out po. Kay Onisto Sidilo, ayan, shout out. Kay Ronil Fideriso, ayan, shout out po. Kay Elri Bayot, ayan, shout out Yot. Kay Jocelyn Libico, ayan, shout out po. Kay Arlene Mix Vlog, ayan, shout out. Kay Charlie Badilla, ayan, shout out. Kay Adrian De Leon, ayan, shout out po. Kay Tata De La Luz, ayan, shout out. Kay Leo ha, Leo Ami Ripalda, ayan, shout out po. Kay Isaiah Sandre, ayan, shout out. Kay Nal T V Vlog Official, ayan, shout out idol. Kay Ronald Amaro, ayan, shout out po. Kay Tubog T V, ayan, shout out dyan Tubog. Kay Jason Andot, ayan, shout out idol. Kay Gilor Awang, ayan, shout out po. Kay Idol Hilry Hilry Hil Hilry, ayan, shout out po. Kay Arabel Oro, ayan, shout out po. Kay Marios Linos of I from Rome, ayan, shout out po. Ayan. Kay Ron Plaza, ayan, shout out dyan idol. Ayan, bali ito na lahat mga idol. Ayan. Maraming maraming salamat po sa inyong mga suporta dyan mga idol. Ayan. Lalong lalo na sa tumulong namin at saka master mga idol. Ayan, maraming maraming salamat po. Ayan mga idol, bali tutulong na ako sa kanila mga idol. Maya maya na lang siguro mga idol pag may mahuli na siguro mga idol kasi tagal-tagal pa to linisan mga idol, oh, na. Yan. Simula na sila mga idol. Yan, bali update update na lang ako siguro mga idol pag meron na huli.
Unsa dito Kuya Katek?
Dako.
Ah, dakong hawan, mga idol.
Dalag, dalag, dalag.
Dalag. Kung tawagin dito sa amin, dalag.
Dalag nga tawag sa amin dito.
May nakapkapan sila mga idol. Sila idol Tungki o si ano. Hmm? Grabe. Wala lang mahuli. Baka hilang yung kamot nila mga idol.
Grabe po.
Luto siguro gusto ano eh.
Uy.
Iyay.
<laughs>
<laughs>
Asar man to?
Ha?
Asar to?
Ibuhian na mo kay wa pa kikaon no kamera.
Aga samantay.
Iyay.
<laughs> Biyagla ay.
Yan mga idol, bali update update ko na kayo mga idol. Yan. Tapos na namin ilatag yung lambat mga idol.
Yari mo dako ay.
Pero na meron kaming nakuha mga idol, nahiraman niya dalag.
Yari pod, yari pod diyo. Nadisin daghan kayong kaon, labot. Hindi yan ano mga idol. Hindi yan mahugaw dito mga idol kasi ang dagat maabot dito mga idol.
Labas pasok na yung tubig dito mga idol.
Oh, labas-pasok ba mga idol? Pero ang ilang tubig mga idol, ano, itom na kasi matagal na ng ano, hibas. Pero musod gyapon ang dagat. Wa na jud siya tubig ba nga ano. Ay, mga idol. Nandyan pa ba kayo mga idol? Good size.
<laughs>
Say.
Teka, teka.
Butas natin. Ay puso oh. Pinutang po ba?
Dito eh.
<laughs> Video na ba pa? Video.
Dito na kuwan dito mga idol ah. Ah. Lisod kayo na mangitag kwarta mga idol. Ay, grabe sakit talaga. Banggos. Ah.
<laughs> Jim, bughinay.
Huh. Makaluya mga idol kapag maano na dito ka ba ma kuwan mga idol, tugsog dito mga idol.
<laughs>
Sakit lagi eh.
Sa sa sa.
Oh.
Sasakit.
Agos itom.
Sakit.
Hmm.
Ah, tayo.
Ay ko. Ito. Si Jan pod.
Oh.
Pa, video ra pa pa.
Okay kaayong mag-video mga idol.
<laughs>
Si mga idol, para makikita nyo mga idol ang aming mga ginagawa dito sa sapa mga idol. Yan. Ayan o, pa-video ni Iti mga idol kung ano ka ano sa ano tubig ba mga idol oh. Grabe. Sobrang mabango mga idol.
Mm.
Mabango yung sapa dito.
Sobrang
Hmm.
Bango yan, bangong dagat.
bango.
Hmm.
Aslom.
Ay.
<laughs> Aslom.
Parat aslom.
Ngani gyud ay pre. Maglangoy-langoy ta sapa pre kay unsaon man. <laughs> Lisod man kayo og di ta man ning kamot pre.
<laughs>
Di, di man tayo makakaon ani. <laughs> Di. Po, focus na ta ani pre og sama-sama man ito naan pre. Sana makahuli kami nga marami dito kay para makakain kami. <laughs> Dito naman to usabare, nawala man. Wala man mahuli ang tungki.
Oh, oh, oh.
Ay.
Sasakit.
Hmm.
<laughs>
Dog itom na sidlakas adlaw nakita.
Aslom kay ko magdere pre, kay sinagulan kayo.
Ah.
Ha?
Oh, ha? Oh, hara. La, dara, dara. La, bi bi bi.
Dalag mga idol.
Dalag.
Bi, dalag bi, bi.
Video.
Ipakita niyo mga idol la. Manako imo na nang gikuha daan.
Why?
Ha?
Yeah.
Tarong nga ba?
Wa di na idol.
Ha?
Ah,
Kanang tarong nito ang pagpaningkamot kay di tataga grasya sa Ginoo.
<laughs> Dara mga idol.
Oh, kana mura hapon na. Oh. La, ala.
Ah, Maputi usa diri.
Ha? Na pa?
Napa duha ka buok tapad to.
Nagtapad?
Hmm.
Ay la, imo man ang ibuhi na oy.
<laughs> Ha?
Naghanimon man gud na sila. Naghanimon.
Ago.
Abuhi na, nagbungkag gino na sila ba?
Mura mura magbadjing na ako mga idol.
Ha? Baje?
Ah, popo, lipstick lipstick pa.
Oy.
Ay.
Eh, ta.
Mura rin nagdugo-dugo pagagi mga idol.
Master na si Idol oh, master na mo ano, kapa-kapa ba? Oh.
May mga chicks mga idol.
Okay na yun mga idol oh.
Kabilig.
Muna say timbungot mga idol.
Ha? <laughs> Ayan, dati oh.
Mm. Oh, mga idol. Dito sa aming pagpalambat mga idol, may may ano, may nanood sa amin mga idol. May mga bata dito. Ayan oh. Si ano, mga inday ba, mga daga oh. Mga mga daga mga idol oh. Hindi siya mahiya mga idol kasi ano ba? Mahirap, pareho na kapareho na kami mga idol, mahirap dito ba sa ano.
Sudlanan. Katik.
Ang ilang trabaho mga idol, maghanap buhay sila mga idol sa ano, sa sapa pa pud mga idol.
Sudlanan ba? Sudlanan.
Humul-humul ba para maka ano, maka kuan pud sa ano ba mga idol, sa anong tawag mga idol, para makapalit ng bigas mga idol, para makabaon sa eskwela mga idol.
Sudlanan yun. Na. Sudlanan ba asa ba?
Yan, oh.
Imo na pong naong ipakita pa.
Nangwas lag buhangin. Mga daga na mga idol ha. Kugihan kayo na sila mga idol. Dito si Idol Tungki yan. Sana ma ano. <laughs> Oh, yan, dalawa sila mga idol, nahiya ang mga manghod niya kapatid ba. May papa naman mga idol. Yan, naghakot sa ano, naghakot ba sa buhangin niya. Tapos sila mo nanguha mga idol. Ito ang aming probinsya dito mga idol, kung hindi ka lumihok, uh, hindi ka kakain. <laughs> Oh, oh. Tio, oh, asam na te. Isod nimo? Oh, to na Tio, magsud na mga idol.
Chicks na ite.
Oh.
Agay.
Hmm, nana oh, oh.
Agoto.
Nandiyan na nga aming sudlanan diha, idol. Uh, Inday, ay ikaw, Inday. Oy, ikaw wow.
Saktan ako good.
Oh, ikaw wow. Ay, ikaw wow. Walang hiya.
Walang hiya.
Uh, uh, wala kang hiya ba?
Walang iya.
Walang hiya-hiya.
Wala kang iya.
Oh, walang hiya-hiya. Oh. Oh, yes, <laughs> idol ka. <laughs> Walang hiya-hiya.
Sani
Uh, ha?
Imo mo lagi.
wala kang iya, wala kang iya.
Di walang hiya.
Imo mo nang ginang walang hiya nga mo.
Oh. Di walang hiya-hiya ba? Walang hiya-hiya.
Ah, walang hiya dai.
Oh, walang hiya-hiya mga idol.
<laughs>
Kalok kalokohan mo na mo.
Mga idol. Walang hiya-hiya ba mga idol kasi hindi maganda ang mahiya mga idol.
Mm.
Walang umabot yan sa ano. Basta mahiya mga idol.
Oo.
Oh, wala.
Wala kang hiya dai.
Oh, walang hiya-hiya.
Medyo
Masakit dito mga idol, oh. Grabe oh.
Ipit yun.
Na ano ang likod mga idol? Natusok sa kahoy ba? Para sumakit yung ano?
Parang may noon.
Mm, oh. Oh, mga idol, putik mga idol, oh. Lubog-lubog mis putik mga idol kasi ano ba? Hindi kami magawa ng content, hindi kami makapira mga idol. Yan, dito kami, maglubog-lubog. Oh, gwapo, lubog-lubog ta rin tunaan gwapo. Kay para ni katla na tong kwaho. <laughs> Te, oh, te, gunite. Yon si ate, si ate mo may magdiyo mga idol.
Mm.
Mangot ka te.
Oh, manguot ko na siya mga idol.
Eh.
Di update update lang.
Update update mga idol kung makahuli na.
Mm.
Ayun. Hindi, hindi muna hawak city ng kamera mga idol kasi kuan ko na siya. Mga pa daw siya sa mga butas-butas mga idol. <coughs>
Mga toslok, sige. <laughs> Yun mga idol. Nakaano si Idol Katik, nakahuli ng kuan. Ano?
Ay ay kabuhi.
Ay ay. Anara.
Ay kay mi palpak ye.
Kuan, puzo. Puzo mga idol, tinikan.
Ano ba?
Oh, pakita ko niyo mga idol oh. Giluhod-luhuran niya mga idol para maano siya mga idol, mahuli gyud ba.
Ano tong pinapukot?
Malaki te.
Kalayo ra na ha.
Malaki na, tinikan.
Oh, yun. Hindi kami makahuli mga idol kapag hindi kami sumalom dito sa tunaan mga idol. Iwan ko mga idol kung ano, nahimo na yun sa tunaan mga idol kasi ano ba, wala lang tubig.
Kami na yung malili sa kabaw mga idol na.
No, oh.
Kabaw na si taas na kami na.
No.
<laughs> Kami na yung tumuna mga idol.
Sunod. Oh, sunod pohon mga idol. Di na may magkuan tunaan oy. Adto na po mis, adto na po mis kanang di na tunaan.
Oh, gyapon.
Di ba mga idol no? Oh. Yan ang kabaw. <laughs> Kabaw ang kabaw mga idol. Hadlok na mga idol. Yun mga idol oh. Sila mga idol oh. Yan nanonood sila mga idol. Daga na na mga idol ha. Kay ang edad na ng usa mga idol nineteen. Yang usa murag dose. Hmm, kapatid yan sila, magkapatid. Yan, kapatid yan namin pod. Mga idol, kapatid yan namin. Hmm.
Nako, kamura.
<laughs> Oh.
Kay sa uno man tungki.
Yun. Pero dugaya pud makuha nate.
Grabe tunok ka po master eh.
Ismail sa oy, be.
Grabe mga idol, tunok.
Is Ismail ba Ismail? Wa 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 mura Mister Suabe. <laughs> Oh.
Buang na tawan.
Oh, te mura Mister Suabe.
Ah, oh.
Mura Mister Suabe no. Oh. Ay ikaw.
Mister Puto.
<laughs> Ay, te.
Mister Blue.
Wow, Mister Blue. Oh, yan.
Blue.
Update update lang mga idol ha, update update. Mga idol, update update lang kayo sa aming mga ginagawa dito mga idol kasi ano ba, malayo pa ang pukot mga idol, amo pang ano, linisan sa ano sa ilalim mga idol kasi may maraming gapo, kung tawagin dito, sagbot mga idol. Oh, sagbot sa ilawom sa dagat ba? O dagat, ilawom sa tubig ba mga idol? Sige mga idol, mamaya na lang mga idol.
Oh, ibutang dito pa.
Ay.
Ay.
Ay, ay, lagi mga idol. <laughs> Grabe. Sobrang laki mga idol, parang paa sa parang paa.
Giko.
Parang pambas yung puto.
Parang paa sa ano, bagong bagong himugso.
Eh, di taga oh.
Ang balion mga idol, balion para makita niyo mga idol.
Eh, taga mil.
Taga.
Mm.
Ay, taga man.
Yan.
Dako pa.
Oh. Dumamag sa dumamag sa aking ano, balat.
Te, ne taga te.
Parang matumba ko. Eh, lagi.
Lah.
Oh.
Kabuhi.
Taga gid.
Buhi.
Taga te.
Buhi oro sila.
Labay dito.
Oh. Yun mga idol oh. Dalag oh. Dako ko no. Oh, dalag oh. Oh, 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 oh.
Bisa Di na mao, basig ni balik.
Pero ate, asa man na? Oh. Oh, kita niyo mga idol?
Basig mao na ni balik.
Oh. Gopo. Oh, eh mo ka gopo hawan pero ito mga idol, ano, naghihigop yan ng ano tubig ng may acid na. <laughs> Di ba? <laughs> Mga idol. Oh. Oh, gopo, ibog ka. Oh, ya.
Sige mga idol. Grabe si iti makada cellphone, idagan-dagan.
Nga naman ang puo.
Uy, rapot. Eh, eh. Kuy.
Sorry.
Tinikan mga idol. Kay ah.
Ini kan puji.
Cha, pantat.
Ha?
Puzo.
Tinikan mga idol. Ayan. Dalawang oras kong tinanggal mga idol.
<laughs>
<laughs> Asa tong dalag ti?
Na.
Oh, na sabi na.
Hmm.
Meron pang tinikan mga idol.
Ako nito. Ikaw nga to niya to.
Unsay inyo ang apelido ya ang imong ngan kisingan? De, kisa to, kisa imo ba imo hawa? Kay isa out mo na mo.
Yan.
Mm. Ay, kasi nga nimo, imo tinuod ba tinuod nga jud? Eden. Nya apelido.
Cheese.
Usa to?
Arigumba?
Cheese ko no.
Irigumba.
Arigumba?
Oh. Shout out Eden Irigumba.
Dah.
Shout out. Diyan, parehon kami dito mga idol ng ano, naghanap buhay ba?
Oh. Oh.
Sila nanguhag bu- ano, buhangin para maka, mabuhay ba mga idol?
Buhangin.
Kasi dito sa amin mga idol, init kayo mga idol. Patay na yung mga ano, sagbot namin dito. Hindi kami makasabsab.
Dad ah, dire kete.
<laughs>
<laughs> Oh.
Wenit, tuhugara dad adre.
Mm. Shout out mo Eden.
Hmm.
Yan. Kupahar mag Eden.
Maganda yan mga idol na si Iti mga idol, crush ang Iti mga idol.
Uh, maganda na Eden. Mm.
Tara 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 la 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 la.
<laughs>
Ah, di ba
<laughs> Eh, tata.
Mm.
di ba isma.
Si Eden mga idol ay ano, par pareho ra na mo mga idol, pareho ra na mo mga idol.
Oo.
Pareho ra na mo og ano, mga pagtuo ba mga idol, pareho ra.
<laughs> Oo. Og relay yun.
Magkapatid kami. Mm. Amo na silang isa taot mga idol kasi nandito sila permente mga idol.
Ayan. Hmm.
Kapag makapunta kami mga idol dito, kapila na to ane.
Kawaw.
Kaduha to kita dito sila babaw.
Oh, kaduha namin ane pero wa may mag-ilaila karon pa.
<laughs>
Oh. Kasi nandyan sila sa ubos. Doora ba?
Oh, muna kamera na.
Oh, doora ba? Nanonood sila sa amin, gana kayo may kayo manguha basta may daga no.
<laughs> Hasta si Master Ito.
No. Oh, hasta dito, oh, hasta ite. Oh.
<laughs>
Hmm. Dai pasig manuli mong ite dai.
Ha?
Ite ite na ite. Na Lopez apelyido Lopez, ako ng bata.
Ite. La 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 la
Agay pa.
Oh, oh.
la la. Tiga puti, tiga puti.
Oh, oh. Kuha na edad ani dai onse.
Ano siya blue?
<laughs> Hala.
Grade six na na, grade six.
Kana, kana ka puti,
Ang ang parison.
Oh.
Pledad.
Puti og blue.
Ha? Hala,
Oh.
Ala.
la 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 la.
Ay.
Magawa mo mo.
Kana
Ah, maguwang,
Ala.
kinsa ni?
maguwang ko no eh. Maguwang.
Unsi pa mo ka.
Oh.
Ala la la.
Ah, onse pa no. Mm. Unya ra ko no, og dagko na ko no, mangkuha pa ko sa lagbang kurso kay si ite abogado ra man na, abogado.
Tak.
Abogado bitaw yang ko na.
Oo, dahil.
Wow, dako pa ko.
Mm, dako pa ko na siya. Na may dak dako pa na gamay. <laughs>
Ayan eh.
Kana anong gamay ana noon, dako.
Mm.
Sa kadangaw.
Mm.
Udah ko sa kadangaw.
Oh, darang dara mga idol, dugaya pud kaon eh.
Ih.
Oh.
Oh, tinikan.
Okay na kayo mga idol oh. Mm.
Okay na yan mga idol. Malaki nga tinikan.
Dako pampunis ginamos.
<laughs>
Oh. Ana. Ah.
Yan mga idol. Bali, tapos na namin likusan yung banda doon mga idol. Oh. Walang laman mga idol. Yung dalawang dalag lang yung nahuli namin. Tapos dalawang tinikan. Yan. Lumipat silang master dito. Kasi may nakita silang dalag dito mga idol.
Sayang mga idol, maliit lang na N M O mga idol. Tapos may patay pa na dalag mga idol. Gusto siguro tumalon ba? Parang gusto siguro siyang mga idol, tumalon tapos lipat sa may malapit na tubig mga idol. Kasi dito banda mga idol, wala na. Tara. Wow, wala nang tubig ba? Hmm. Nati.
Hmm, damag, lagi pagdum.
Nalagi.
Hmm?
Yan.
Yung sa ano eh? Diya kate. Na sigop.
Ano ko target ba?
Ito target niyo. <laughs>
Kay ah. Hmm. Patay jud.
Ah. Wa man lagi.
May dalag pa dito daw sa mga idol, sabi ni Iti.
Dako lagi to.
Oh, dako na.
Uy.
Maliit na lang yung tubig to mga idol. Tingnan yung sapa mga idol na, hibas na. Wala na. Hmm. Yan mga idol, bali lipat kami ng ibang spot mga idol. Kasi wala dito mga idol, awaaw. Kunti lang, dalawang dalag lang yung huli mga idol. Tapos dalawang tinikan. <laughs> Awaaw atras awaaw mga idol ay.
Dire awaaw.
<laughs>
Sa Cebu. Awaaw ni Bohol.
Te, awaaw ko na kas buhol te.
Awaw ano.
Ay, awaaw man.
<laughs> Ayan, bali nagligpit na si Master.
Sikat na awaaw.
Nagligpit na si Master sa lambat mga idol kasi lipat daw kami. Saan tayo lipat, Master? Aron, doon kami sa baba mga idol. Sabi kasi ng lalaki kanina mga idol, yung nanguha ng kuan, balas ba o bunbon.
Bumbo mo eh.
May marami daw doon. Tapos nakahuli pa siya ng kasili mga idol, na, na kuan lang, na taga ba? Na bingwit lang niya mga idol. Kaya wa nakuha na ko no, nasangit ko no niya sa kuan.
Dili ko kinapa.
Taga.
Taga.
Hmm. Bali doon kami mga idol, lilipat, susubukan namin ba. <clears throat> So yun mga idol, bali hanggang dito na lang yung video mga idol. Yan, bali ang gagawin namin ngayon mga idol, gigawa kami ng video para kay Master Idol Tongki.
Yon, mga idol.
Yan, bali pa-support sa kanyang channel mga idol, Tongki Official ako.
Mm.
Yung official mga idol, pasupport sa channel
Tongki Official, ayan.
Oh.
mga idol. Support.
Pa-support po mga idol.
Support.
Ayan, bali hanggang dito na lang mga idol, sa kita-kits na lang sa video ni Idol Tongki.
Mm, maganda.
Yan, ba.
Oh, kuan na mo diha di. Kuan dito ko.
Ayan.
Mga mga ah, Kuya Eric, maraming salamat ah.
Maraming maraming salamat po mga idol sa inyong panonood. Ayan. Paalam po mga idol, paalam.